Ganda ng panahon. Ayan. Ganda ng panahon ngayon. Kaya ayan, super init ngayon. Tapos mamayang hapon uulan. Ayan o, super init. Grabe. Ang init ng panahon. Ayan, grabe, ang ganda ng mga plants dito. Ayan o. Ang ganda ng panahon. Ayan. Ito. Yung bulaklak. Ang dami ng flowers. Oh. Ang ganda ng ano niya. Oh. Ayan. Ayan. Flowers siya. Ang ganda. Ang dami ng flowers. Ang dami ng flowers niya, guys. Ang ganda ng flowers. Pink color. Ang ganda tingnan ng flowers. Ito naman, maliliit yung flowers niya yan. Pero ang bango niya, guys. Maliliit lang ang flowers niya, pero ang bango niya. Ayan. Ang bango ng flowers. Tingnan mo yung mga plant. Ang ganda. Kasi sa umaga umuulan. O kaya minsan sa hapon. Tapos ngayon super ang init. Tingnan mo yung kalangitan. Blue color. Ang ganda ng mga plants dito. Ayan. Ito din, no. Ang ganda ng flowers. Daming mga plant dito, guys. Kaya ang ganda dito papasyalan. Ayan, oh. Ayan.
Ang ganda ng mga tanim na to. Ang ganda. Tapos ayun, oh, grabe, ang dami ng flowers. Ganyan ang kalangitan guys, oh. Tingnan mo. Ang ganda ng kulay ng langit. Oh, ayan din guys, oh, ang dami ng flowers. Ayan, puro flowers yan. Mm. Ganda dito guys, yan oh. Ang ganda ng ano niya, ng view. Ang ganda niya tingnan. Tapos ayan, ang ganda ng ano ng kalangitan, oh. Ganyan. Ganda ng view dito. Ang ganda ng view niya guys. Ayan. Ang ganda tingnan. Ngayon, papasok tayo doon sa ilalim ng tulay. <laughs> Dadaan ako sa ilalim ng tulay guys. Tingnan mo ilalim ng tulay guys, oh, malinis. Walang ano, di gaya sa atin. Dito malinis ang ilalim ng tulay. Tapos doon, ang ganda din ng ano. Ayan oh. Ganda ng view. Kaya, ganda tingnan. Ayun oh. Ang ganda ng view. Ayan. Ganda ng view guys. Ayan. Ganyan ano dito ang view. Yan guys. Ayan ang view.
Ayan, ang ganda dito. Maglakad-lakad. Kasi ang ganda ng view. Yan. Diba guys, ang ganda. Yan, tatawid tayo. Punta tayo sa kabila. Yun. Makulimlim mo. Ayan. Makulimlim ang ano. Yan, ang ganda. Ganda ng mga trees. Yan guys. Ang ganda. Diba? Ang ganda. Ang ganda guys. Tingnan mo yung mga trees. Tapos doon sa kabila may overbridge. Yan. Ganda, di ba guys? Thank you so much sa support at sa panood. Thank you. I love you all. Saranghae. Bye-bye.